Kay mayong gabi sa inyong tanan mga boss, no? Ah, gabi naman karon kay alas singko na, mag alas sais na, no? Ah, pahabol ta sa nine P M draw mga boss, sa mga ganahan mo sabay ani. Sabay lang niyo mga boss, no? Sa ganiha wala ko kapahabol sa five P M kay na ako'y gilakaw mga boss, no? So nabisi ko ganiha. Okay, congratulations tayo mga boss sa four nine zero kung nakapick mo ana four nine zero, four nine zero. Kaning four nine zero mga boss, gahapon pa nato ni gihatag ha. Gihatag nato ni gahapon pa bonus ang four nine zero, four nine zero. Kung nakapick mo ana, gihatag nato na ganihang buntag sa upload nato na video. Kauban na ana kay ang nine five, okay, ang nine five four, nine five four ang kauban na mga boss kay shadow ni siya sa nine five four. Gahapon gihatag po nato na gahapon ang four nine zero. Kauban gihapon na sa nine five four. So ganiha gihatag nako kay hot man na siya mga boss. Ang nine five four hot kay na mga boss na kombinasyon na. So muna iyang shadow, shadow ang iyang gikuha mga boss. Okay? So kung nakapick mo ani, congratulations sa inyo no. So karon magpahabol ta sa para sa nine P M draw mga boss. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay ani atong pahabol karon ha. Okay? Kini mga boss, uh, explain na nako sa inyo ha, no. Nigawas mo ni siya. Uh, three to five days sama sa katong five one zero na gaingon ko sa inyo mga boss na three to five days basing mosunod ang iyang mga family. Mo ni iyang mga family mga boss sa five one zero. Ga-explain ko sa inyo ha na five one six, okay, six one zero. Mo ni so nigawas ganiha ang five one six mga boss, nisunod sa five one zero. Karon na pod kini nga code mga boss. Ah, code ni sa kuan ha kaning zero nine four five. Mo, mo ni ang code mga boss ha, code. Okay, zero nine four five. So ang iyang pamilya ni mga boss kay mo ni ha, magsunod ray mga boss, three to five days. Timan ninyo mga boss, three to five days. Base na musunod ani sa four nine zero. Okay? Fo-, karon na nagawas kay four nine zero. Okay, four nine zero, uh, five four zero, and then nine four five, nine zero five. So timan ni mga boss, kini basig na mosunod sa iya ilaha ani three to five days kariba ang five one zero kari hat ni mga boss ha, ang nine four five sige ana to naghatag mga boss. Timan ninyo mga boss, three to five days base na mosunod ana no. Okay, three to five days mga boss. three to five days sa mga boss, three to five days, three to five days basig na mosunod ana no. Okay, timanin na mga boss ha. So karon pahabol na ta sa tuang para sa nine P M draw sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Okay.
Una natong kombinasyon kay mga boss, ang nine five two, nine five two, ang nine five two balikin ninyo ha, atong regalo at nine five two. Advance na to naghihatag gabi mga boss, og ang atong kombinasyon ganiyang buntag nagi-upload. Base na na po yung buhagay mga boss ha. Didto, okay? Balikin niyo mga boss ha. Daan pala ko gahapon mga boss, ingon ko sa inyo, di ba? Gabi pag-upload nato sa advance nato na gihatag na dito dito sa ato ang mga uh, gipanghatag gahapon, base na ay mobuhagay. So wala ta masayop, di ba? Nagyud ni buhagay mga boss. Di ba? Gabi nag-ingon ko sa inyo ha, basin niya na ay mobuhagay sa atong gi-upload na video gahapon, gihatag. So karon ni buhagay jud ang nine four zero. Wag gud wag gid ta masayop sa pag-ingon mga boss, no? So karon mga boss, ang atong pahabol kay mo ni mga boss ha. <clears throat> Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Kay una nating kuan, pwede niyo lastuhan mga boss ha. two zero versus zero two. two zero versus two zero, uh, okay, zero two versus two zero. Sa akong pamares nga rin mga boss kay nine, uh, nine, okay, ay hindi, poste ang dos mga boss. two zero nine. two zero nine ako ang pamares mga boss, gikuha dire sa two zero na pairing. Kamo kung namin pamares ana, parisin na ninyo mga boss ha. two zero two og two zero six mga boss. Muna akong ikuha mga boss pag target og rumble mo ana karong gabi eh. Okay, screenshot mga boss. Hmm. Kani mga boss ang two zero ayaw mo kumpiyansa basig mo buhagay karon kay wa pa kagawas ang dos nahat mga boss. Ah, uh, ay mayroon pa pala mga boss two zero four. Ayan, two zero four o one four five. Yan. Target og rumble mo ana karong gabi mga boss. Ay mo kumpiyansa aning kombinasyon na sa karon sa nine P M draw basig mo buhagay na karon mga boss. Okay, screenshot mga boss. Ang nine, nine five two mga boss, naman tay upload na video gabi eh, ag-advance na to na. Okay, wala na ako ihatag diri appeal sa to ang pahabol. So balikan lang ninyo mga boss ha, nine five two, five five eight two natay gi-upload ginang buntag. Katong gi-upload nato ginang buntag mga boss. Lantawan ninyo mga boss kung maka mabalikan ninyo no, kung namoy napamoy oras nabalikan to ato ang mga upload ganiyang buntag. Kay basin na mo buhagay gihapon dito mga boss karon sa nine P M kay mga hot kombinasyon ang mga boss atong ipanghatag ug katong gi-advance gabi na regalo. Basin niya naay mo buhagay mga boss ha. O ganahan mo og double mga boss, akong double basin mag-double na tuto karon sa nine P M. Ako ang ganahan dire kay seven two seven two two og uh, eight two eight two two mga boss. Unya ang three two two yan. Muna akong ganahan mga boss sa double na two two. Basin niya mag-double ba karon sa nine P M. Ah, kamo kung nami double ra ang mga tinaguan, molay unahan mga boss ha. Basta ka na sa double na two two muna akong ganahan. Basta mag-double karon mga boss sa nine P M draw. Muna akong ganahan na double ha. Okay, last combi mga boss, last combination, ah, five zero zero five. Okay? five zero zero five. Sa kuha diri mga boss kay five, ah, sa ni? Ako diri kay five zero two. five zero two, five zero, ah, five two one may gihatag na taga niya mga boss ha. five zero two akong ganahan diri o five zero five zero. Okay, five zero three mga boss. five zero three. Screenshot mga boss. Ah, muna mga boss, ha, pwede mo maglasto sa five zero. O gani five zero two mga boss, delikado ang five zero two basi mabuhagay. O natay gihatag na five two one ganyan buntag mga boss, kung ganahan mo balika na five two one. Napuntay five two one no. So kung ganahan mo, lapat din yung mga boss. Okay, atong pamusti karong adlaw, ako rong sa nine P M mga boss. Poste nato no sa nine P M. Muna itong pamusti mga boss ha. two nine, ah, two nine three six. two nine three six mga boss. Delikado ang pamusti nato. Pag ito, gitri mo sa atong pamusti mga boss. Nadira ang two six three. Atong gihatag ganyang buntag two six three o two nine three. Napod ra ang two nine three mga boss ha. So pag ito gitri mo ana nine three six na nine three six nigawas naman ni no. nine three six. So pagkuha lang mo dira mga boss, okay? Mura na mga boss atong guide karong pahabol sa nine P M draw sa mga ganahan mo sabay. Sabay lang ninyo mga boss ha. Okay? Out na ko mga boss og daghang salamat sa inyong tanan. Og sa mga wala pa ka subscribe sa atong YouTube channel, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-notify po kayo sa ina-upload natin na video araw-araw po mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. Okay, sabay lang yung mga boss. Se-, uh, two seven one mga boss, respiratory two seven one og three one seven. Ato aning gihatag hapon mga boss ha. Respiratory ninyo sa nine P M draw mga boss sa mga ganahan. Okay, sa mga ganahan lang ha. Respiratory lang niyo mga boss. Okay? Ah, daghang salamat sa inyong tanan mga boss sa pagpadayon sa pagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN three D VLOG. And good luck and God bless sa inyong tanan mga boss. O out na ko mga boss. Og daghang salamat sa inyong tanan.